Magandang araw mga kaibigan. Kumusta po? Andito po ako sa tanim kong kamatis ngayon para i-share ko sa inyo kung ano ang ginawa ko sa kanyang pagkakaalaga. Ito po ay tinanim ko ng November 27. At sa 27 pa siya mag-iisang buwan. Pero meron na siyang mga bulaklak. Bago ko siya itanim, in-sprayan ko siya ng Growers Bet 100+ foliar fertilizer. Isa siyang uri ng foliar na gawa sa alkaline. Meron siyang taglay na 7.4 pH ng alkaline at meron din siyang calcium 192 mg. Nung siyam na araw na pagkatanim, nilagyan ko siya ng abono, isang lata lang na triple 14, saka isang lata ng Growers Bet. Yun ang lagay ko sa kanya. Tapos nung nag 15 days na siya, inulit ko uli. Inulit ko uli ng isang latang triple 14 at isang latang Growers Bet foliar fertilizer. Ito pong Growers Bet ay inorganic, hindi siya toxic, hindi masama sa kalusugan, colorless, odorless, at ano siya, eco-friendly. Sa insecticide, di na po ako gumamit ng insecticide. Kung mapapansin nyo, wala naman siyang sira. At dahil dati pagka ganyan, meron siyang white flies. Ngayon, wala akong napapansin na masyado. Meron man siguro madalang na madalang. Wala siyang masyadong insekto. Kaya mainam ang pagkakagamit na ng Growers Bet. Hindi ako nag-fungicide, hindi ako nag-insecticide pa. Maliban lang doon sa abono na hindi man madami, isang lata lang, tumatalab na siya. Dahil sa may bisa rin, meron din NPK ang Growers Bet, 1000+ foliar fertilizer. Kung sino man po ang gustong sumubok ng Growers Bet, ay PM nyo lang po ako para ma-guide ko po kayo kung paano kayo maka-order, kung saan kayo maka-order. Sige po, maraming salamat. Hanggang sa muli po nating pagkikita.